So, what is up guys? Ayan, welcome back again sa ating channel, oh. So ayan, ngayon guys is December 5 and pag-update tayo sa ating mga alagang isda. So ayun, nandito tayo sa first tab natin. Ayan, ito na pala yung natira natin na isda guys. ABT na lang. Ayan, naubos na yung Danios tsaka crayfish natin. In-out na natin sila guys. Kasi nga, ayun, change plan. Ito pala guys, dito yung mga fry. Ayan, may mga 3 weeks tsaka days old. At tsaka weeks old. So sinama-sama ko na lang sila kasi nga ano naman, hindi naman sila nagkakainan eh. Ang nilagay ko lang sa cage is yung mga babae, yung buntis. Dito guys, naglagay rin ako ng isang buntis. Ayan, siya lang mag-isa para pag nanganak siya is hindi niya kakainin yung anak. So dito rin sa kabila meron din. Kasi nga maraming buntis sa ABT natin ngayon guys. Ayan, yan yung mga halaman natin. And dito naman guys, ayan, ito yung mga breeder na nandito na rin yung mga juvie size. Ayan, halo-halo na rin dito guys. Ayan, medyo marami na rin sila guys kasi nga na matagal na rin na hindi tayo nakapagbenta nila. So ayan. Yun nga pala guys, dahil 50 plus subscribers na tayo, ito yung mga ipapamimigay natin. Bali, dalawa siguro or tatlong subscriber, or isang subscriber, dalawang follower. So ayan, basta pipili tayo ng tatlo guys. Ayan, ito pa rin guys yung mga cal. Ayan, cal ng ating ABT. Nandito sila. So balik tayo dun sa topic na giveaways guys, no. Ayan, bali pasasalamat ko na lang rin. So trio or pair sa isang subscriber. So ayan, basta papaliwanag mamaya. Ito guys, ito yung anak ng aking neo na beta. Malaki na siya guys, kaso siya na lang yung natira na anak kasi nga yung iba nawala. Hindi ko alam kung ano nangyari. So siya, ayan, male siya guys. Ayan. So ayan guys, dun na tayo sa topic, no, giveaways. So ayan, kapag nakasubscribe kayo guys, comment na lang kayo and may message ko kayo sa Facebook. Or kung sa Facebook niyo naman to nakita is PM niyo lang ako sa Facebook page ko. So ayan guys, tatlo ang pipiliin ko. Bibigyan ko ng trio each. Salamat.